So yun, hello, what's up mga boss? So yan, for this video natin, papaliwanag ko lang sa inyo mga boss, so hindi natin papatagalin to, kung paano at kailan tayo pwedeng mag-apply ng waterproofing, skim coat application sa ating mga new plaster wall or yung mga bagong palitada. So alam nyo mga boss, ang isang napalitadahan na wall, so bibigyan ko kayo ng konting kaalaman mga bossing, no? So hindi ito dapat kaagad-agad ina-applyan ng waterproofing or skim coat. Bakit mga bossing? Ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit at kung ano-ano yung mga dapat natin gawin at kailan tayo pwedeng mag-apply ng mga nasabi ko. So tara mga boss, para dagdag kaalaman sa atin. Bali ito mga boss, ipapakita ko sa inyo. So ito, bagong palitada. So napapansin ninyo, pag nakita natin yung wall natin, so wala tayong makikitang mga bitak-bitak. Yan ay newly plaster. Ito yung napalitadahan ngayon. So kung mapapansin niyo mga bossing, wala siyang crack, na finish siya ng maayos. And then ito, kahapon, ito matigas na kahapon na palitada. So napapansin niyo wala pa rin siyang crack. So ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung isang wall na tumagal na ng ilang araw. Ayan. So ito mga boss, ito nga wall na to, pinalitadahan to siguro mga 4 days na, 4 days ago. So napapansin niyo, may mga lumabas ng mga hairline crack. Ayan o, hairline. Yan. So yun yung mga activity na nangyayari. May mga hairline na mga bossing, no? So yan, lumalabas na siya after 4 days. And then ito naman after a week. After a week mga bossing, so napapansin nyo naman, mas dumadami yung hairline cracks na nangyayari dito sa ating wall. So ayan, ganyan. Yan yung activity na tinatawag or nangyayari sa mga wall natin kapag yan ay bagong palitada. So hindi naiiwasan talaga yung mga cracking na tinatawag pagdating sa mga plastering wall. So kahit sang ano yan, may crack at may crack yan. Kahit sa mga high rise pa yan, mga mayamang bahay pa yan, mga mamahaling bahay, may crack at may crack yan mga bossing. So kaya naman, tayo, bago tayo mag-apply, halimbawa, kung maglalagay tayo ng waterproofing or skim coat application, kinakailangan natin ng curing days na 2 weeks or 15 days bago tayo magsagawa ng tinatawag na waterproofing application at saka skim coat application. So bakit kinakailangan natin ng 15 days or 2 weeks na curing days bago tayo mag-apply? Kasi ganito mga boss yan. Halimbawa, ito si bagong palitada, pinalitadahan to ngayon. Tapos kinabukasan, in-applyan nyo ng, halimbawa, magwa-waterproofing muna kayo, waterproofing. O, waterproofing.
Tapos, ito, in-apply nyo ng skim coat, bagong palitada. Kasi pag skim coat kasi, hindi na nilalason yan mga bossing, no? Kasi mga boss, kapag ito'y bagong palitada, in-applyan natin ang nasabi ko, waterproofing at skim coat, ang mangyayari pag nagbitak or pag nagkaroon ng activity or yung cracking activity, yung ating plastering, ang new plaster wall or yung bagong palitada, ang nangyayari, nagkakabitak din yung ating skim coat at saka yung waterproofing. So kaya naman minsan siguro yung iba nagtataka, bagong palitada, naglagay ng waterproofing. Magtataka sila bakit tumutulo. So gaya ng sabi ko, so although nagka-crack, nagkakaroon tayo ng cracking activity dun sa ating mga plaster wall. Sa new mga plaster wall, ang ano niyan, na hindi naman yan kapak or hindi yan kalong o ampaw. So ngayon naman sa mga magtatanong, so bakit naman nagka-crack yung ating mga wall na may palitada? So ganito kasi mga boss yan. Ang ating kasing dito kasi sa Pilipinas, alam niyo ba, meron kasi dito nga mga mahinang paglindol na hindi natin nararamdaman pero nararamdaman ng mga infrastructure. So yon. Kaya syempre yung vibration na nanggagaling sa lupa na nararamdaman ng ating foundation, ng ating mga poste, beams o structural, ayun, gumagalaw sila ng mahina lang. So yun, isa yun sa nagko-cause ng mga crack. At isa pa, ano pang cause ng cracking? Sobrang init. Pag ang plaster ang pinalitadahan nyo ay bilad na bilad palagi sa init, isa pa rin yun. So kaya naman kami minsan yung palitada, binabasa ko yan, dinidilig ko yan. Dahil alam ko na yung init ay isa rin sa nagiging sanhi nung pag-crack ng ating mga wall, ng mga bagong palitada. So yun yung mga boss. Nagtataka mga bossing, ayan, bagong apply lang ng palitada, tapos kinabukasan nag-waterproofing agad or nag-skim coat. Magtataka kayo, lalong-lalo na sa mga firewall, bakit nag-apply ng waterproofing pero marami pa rin mga leakage mga bossing? Kasi nga, ang nangyayari dun sa ating wall, hindi nyo napapansin at hindi alam nung iba na nagkakaroon siya ng cracking activities. Kasi nga, kaya nga tayo nagbibigay ng 15 days or 2 weeks curing days para sa ating palitada, para tumigas, para hindi na mangyari pa yung pag-crack. Kasi pag natapos yung 2 weeks, hindi na siya nagka-crack. So doon sa loob ng 2 weeks, doon pa lang lumalabas yung kanyang mga crack. So kaya naman, yun ay dapat alam ninyo. So bago kayo magpa-apply ng waterproofing at skim coat, kinakailangan alam nyo yun. Na-cured na yung inyong plastering na yung new plaster wall ng 2 weeks. Nang sa ganun, hindi nasasayang yung mga gawa nyo. Kasi halimbawa, lalo na nag-skim coat tayo, tapos na-primera na, na-finish na, magtataka kayo. Napapansin nyo ba?
na merong mga nagka-crack doon sa ating mga pintura, lalong-lalo na sa labas. Kasi nga, yun yung mga activity na nangyayari sa mga new plaster wall. Talagang pag crack ng palitada, automatic, kasamang kakrak si skim coat, si pintura, si waterproofing, at kung ano na pang pinatong natin dyan sa ating new plaster wall nang hindi siya na-cured. So yon mga boss do, so hindi na dumaan na curing day. So yung impormasyon na to, so yan, tandaan nyo mga bossing, bago kayo mag-apply ng mga nasabi ko, kailangan nyo muna ng 2 weeks curing days para sa new plaster wall bago tayo mag-apply ng kung ano-ano man. Nang sa ganon, hindi tayo nagkakaroon ng back job mga bossing. So yan. At kung nagustuhan mo mga boss itong video na ginawa ko, na binigay kong impormasyon sa inyo, ano pang ginagawa mo mga boss? Subscribe mo na si JULYEMZ para sa iba't ibang tutorial video at sa marami pang kaalaman dito sa construction work. So ayan, maraming maraming salamat. At syempre, ang video na to ay hatid sa atin ng Mondo from Davies.